Ayan, bago natin tapusin, magpa-blind item ka.
Bongga.
Huhulaan ko, pero hindi ko ibubuking.
Blind <laughs> Blind item. Parang wala akong masyadong blind item tito, eh, kasi parang all out yung mga nakikita ko lately, eh.
Talaga?
I mean kung ano lang yung nandun sa mga press ko nababanggit din naman. Parang wala masyado ngayon naba-blind item tito, eh, sa'kin.
Talaga?
Sorry, pero 'pag meron babawi ako.
Hindi, pero ako may blind item ako tungkol sa isang premyadong actor, oo.
Ay ikaw, huhulaan ko 'yan tito. Sige, go.
Alam mo, ah, ah, sa isang event, hindi ko sasabihin which event, ah, panay ang C R niya. Tuwang-tuwa yung mga nakakasabay niya sa C R.
So, lalaki ito?
Kasi, ah, oo, lalaki, panay ang ano, panay ang, ah, oh, bakit ang babae ba hindi nagsi-C R?
C R. Hindi, lalaking-lalaki.
Bakit? Oh, hindi, I mean, ang babae ba hindi nagsi-C R?
Ay. <laughs>
So, lalaki 'to, sinabi ko lang na nakakasabay niya sa, pwede namang mag-C R ang babae, pwede namang babae mga nakakasabay.
Hindi tito. <laughs> Ah, tinatanong ko lang yung kung lalaki talaga, kasi pwedeng hindi lalaking-lalaki.
Kaloka ka. Ay, hindi, wala akong, ayokong mag-ano niyan tungkol diyan.
Ah, okey go.
Ayokong makisali ako sa mga ganyang intriga.
Okey go, sige.
Pero iba naman 'tong ano 'to. So, nakakasabay siya. Kahit ako nakasabay ko siya sa C R. Pero alam mo, napansin ko lang, hindi siya naghugas ng kamay.
Ay.
Tapos sabi nung isang nakasabay niyang bading sa C R din, sa cubicle siya nag-C R. Nag-C R siya. Ah, after nung ano, kasi maraming gumagamit eh, isang malaking event eh.
Oo, correct.
So punuan ng C R, di ba? So paglabas ng actor dun sa C R, siya naman nag-C R.
Hindi siya nag-flush.
Jumingle lang naman, pero hindi raw nag-flush.
Oh my gosh.
Di ba kahit jingle yun, di ba? Dapat nag-ano ka, oo, nagpa-flush ka, di ba?
Oo, dapat hygienic.
Oo, tapos da, abang nagpa-flush ka, jingle bells, jingle bells, kumakanta ka ng gano'n.
Correct. <laughs> Jingle all the way.
Oo, di ba? Oo, para ma-flush mabuti, di ba?
<laughs>
So nakita tuloy nung bading na sumunod sa kanya kung anong kulay ng ihi niya. Oo.
So, dominador siya ibig sabihin, dirty siya.
<laughs> Ah, oo, ah.
Hindi siya masyadong hygienic, oo.
Hindi kasi hindi siya nag-flush, di ba? Tapos hindi ko rin siya nakita naghugas ng kamay, di ba?
Naghugas? Oh my gosh. Sino 'yan tito?
Ayoko magbigay ng clue. Oh, mabait siya eh.
<laughs> Ay, mabait siya.
Bina-, binabati niya ako lagi.
Ay, binabati ka lagi.
Pero ngayon, pag kunyari, makita ko siya galing sa C R, hindi ako lalapit, iiwas ako. Kasi baka umawak siya sa akin, hindi siya nag-iga.
<laughs> Hindi siya hindi ka nabebeso?
Hindi, hindi.
<laughs> Kapitan niya ti <laughs>
Ah, baka mamaya, umaano siya sa akin. My God, hindi siya naghugas. Tapos, oo, oo, di ba?
Gaganon naman siya tito, alcohol muna.
Oh my God.
<laughs> Sino 'yan tito?
Ewan ko ba't hindi siya nagpa-flush. Dapat may, baka nandidiri siya. Dapat may tissue siya. O kaya, di ba, eh, para hawakan mo ng flush, di ba?
Oo. Wow.
Kesa naman ano, di ba?
Correct or kaya itaas niya yung ano niya, hindi ko mataas, eh, yung gaganunin, 'di ba yung minsan yung <laughs> Oo, yung parang oo.
Oo nga, oo nga. Oh, ah, paano ba yun? Ta hindi, hindi mo kaya magtaas ng paa? Kaya nga, tingnan, o kunyari, yung minsan, di ba, yung paa ginagamit ng iba, pa-flush.
Correct, yung parang ginaganon tito, oh, 'di ba ginaganon?
O sige, bakit gano'n?
Pin <laughs> Hindi ko mataas, nakapalda kasi.
Gaganon mo. Eto, di ba? Hindi, talaga? Ah, sige, sige na nga. Dinihilan mo ang palda mo, ah. Oo.
<laughs>
Ang ibang klase, nasisi ang palda, di ba?
<laughs>
Pero yun nga, hulaan nyo na lang kung sino si actor.
Oh, sino siya?